Ngayong papalapit na ang Pasko, asahan na ang pagtaas ng mga bilihin sa mga pamilihan. Isa sa binabantayan ngayon ang presyo ng pulang sibuyas. Alamin natin kung may pagtaas ba yan. May report si Clazel Pardilla.
Pinaghahandaan na ni Connie ang kaliwa't kanang gasto sa papalapit na Pasko. Kaya hinay-hinay muna siya sa pagbili tulad ng sibuyas na sumisirit na naman ang presyo.
Mataas na po eh. Mataas na. Kung ano lang po yung kailangan, um, yun lang yung binibili ko. Hindi kagaya dati na pwede kang mag-stock.
Sa Litex Market, mula one hundred forty pesos nakaraang linggo, pumapalo na sa two hundred pesos ang per kilo ng lokal na pulang sibuyas. Habang wala namang supply ng mas murang imported na pulang sibuyas.
May mga naghahanap ng mga imported kasi mas mura yung ganun. Lalo na sa mga mga nagkakantin, ganun. Ang hirap kumuha yung mga ano, yung mga supply.
Karaniwan umanong nagtataas ang presyo ng sibuyas tuwing papalapit ang holiday season. Pero wag naman anilang umabot sa seven hundred pesos ang per kilo ng sibuyas gaya na nangyari nakaraang taon.
Bigla nagtaas. Sana babaan nila para naman ng siyempre kagaya ng walang mga puhunan. O, siyempre, umiiyak ka, ay, ang mahal naman yan.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, nasa thirty pesos ang isinipa ng average price ng sibuyas sa nakalipas na dalawang linggo. Higit one hundred seventy-six pesos ang lokal na pulang sibuyas. Nasa one hundred sixty pesos naman ang imported. Giit ng ilang grupo ng magsasaka, masyadong mataas ang benta sa imported, gayong fifty pesos lang naman ang landed cost nito.
Yung price na, ano, yung one sixty, yung dapat walang ganun na presyo.
Mm-hmm. Dapat sir, magkano lang?
one twenty yung imported na red onion.
Opo.
Uh, mataas na eh. Ma-, may kita na yung ano, uh, wholesaler tsaka retailer. Ah, dapat eh, monitor mabuti yung price sa retail um, para at least eh, mapababa yung presyo.
Mahigpit nilang babantayan ng Bureau of Plant Industry ang presyo ng sibuyas. Inaasahan namang bababa rin ang presyo sa Disyembre kung kailan papasok ang twenty-one thousand metric tons ang imported na pula at puting sibuyas.
Halos pa paubos na rin yung ano, yung mga stocks natin or baka hindi pa nailalabas. We are complementing it with the importation na sapat lang. Kung may supply tayo, and you will see it siguro in the coming days or weeks na magkakasupply na tayo for for sure, bababa na yung ating presyo sa atin.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.